Good morning, good morning, good morning na naman mga idol. Alam nyo mga idol kung nasaan ako ngayon? Nandito lang naman ako mga idol kung saan ang pinakamasarap na ihawan dito sa West Plain Phase Out, ang B N G Ihawan mga idol. Nandito kami mga idol para bumili ng ulam namin. Alam nyo naman, pag nagkakatamaran magluto, ito ang solusyon, yung ihawan na to. At dito talaga mga idol, napakasarap talaga yung inihaw nila dito. Mas lalo yung suka nila dito. Kasi ang nagdadala sa ihaw talaga, yung napakasarap na sausawan. Sa suka pa lang talaga, sulit na. Mas lalo yung lasa ng mga inihaw nila dito. Inihaw nila dito, napakasarap din. At sa daming bumibili, kung mapapansin nga ninyo, halos kukunti na lang yung nakalagay sa tray. Kasi kung mag-start sila dito, halos punong-puno yan. Punong-puno yung tray yan. May mga iba-ibang mga yung tenga, laman, balon-balunan, sobrang dami talaga. Kaya ngayon, halos kukunti na lang yung mapagpipilian sa sobrang dami ng bumibili. Siyempre, pag marami ang bumibili, automatic talagang masarap ang ihawan na yan. At ito ang pinakamaganda na pansin ko rito. Once na bibili ka rito, yan, i, parang ipipin-, pipindutin lang yan sa may tablet. Lahat ng binili mo, lalabas na yan, oh. Kung makikita nyo, lalabas na yung resibo nyo. At dito, makikita mo lahat yung presyo, kung ilan, kung ano ang binili mo, naka-indicate po dyan. So, ganyan po siya ka-high-tech mga idol, yung ihawan dito sa West Plain Phase Out. Dito lang yan mga idol, sa West Plain Phase Out, di ba? Ang galing, di ba? So, ano pang hinihintay natin? Tara na, subukan ang pinakamasarap na ihawan dito sa West Plain Phase Out at matikman, sausawan pa lang, ulam na. Sausawan pa lang mga idol, talaga sulit talaga. Yan. Ganito kasarap ang mga inihaw nila dito. Kaya halos araw-araw, halos hindi naman araw-araw, halos weekly, bumibili po kami rito.